Pero gani hambal mo nga masugod yung sugod mo sa
Hello! Ito na, nag-double size na siya. Double in size. Lalagay na natin yung biscuit na pang cookies and cream. Oreo sana kasi ano, yun yung mas maganda. Kaso lang, walang available na ganun sa tindahan. Kaya ito na lang, Hero. Hero. Tatlong piraso.
Tapos ang hambalon mo gid siya, kung magkatapos.
Okay.
Kung ginambalan na, ginambalan ko na ta. Pero kung siguro tuway na siguro may ginabot dire, pero kung
Kaya ano hambal ya?
Magtitira lang ako ng konti para ilalagay ko mamaya sa isang flavor.
hindi na sila makatulog tungod sa siguro ako.
Sa another flavor niya.
Ay kung
Ano nga kaya?
Hindi lang ganyan lahat.
amo na yung pero
Gagawa ako ng cookies and cream and mango graham bar. Dalawang flavor yung gagawin ko.
Utod mo na ka?
amo gani ang akon niya, ang ginalabas nimo, hindi bimbuhin na gadani ko sa surgery, bisan hindi ka na ginabasa.
Hambalon mo kaya eh.
Lang siya. Ito.
Mo gani na kay ang nakuan mo lang kay upod mo tapos utod mo pa na tani ikaw na ang gambal siya.
Kaya tanan sa pabor sa akong gintilo, ginatag ko tanan. Galing siya naman ko tani ang kung makaano
Ang budlay kay wali sa kato kay kon siya tani tapos sa ako.
Hmm.
Ako niya mag-amo siya, kita mo na iya dapat mag-amo siya kay kita mo niya.
Di mo man kuman tanan kung wala ka din.
Ano siya?
Bisan magutod kami kung ginambalan ng isa, tapos kung basi kung wala na lang kung
And then, isa pa.
hindi na ko kami maganda. Pero kung wala na siya,
Ginambal ka ano,
Damihan natin ng chocolate.
siguro na
Mahal na daan ko. Kani ko sila ko na bayad bulan bata ko mo, bayad ko di ka.
Tatlo ba?
Para ikay gabayad ko di ko di ka bayad hindi maluya ka.
Parang hindi siya masyadong dumami. Parang unti lang. Sakto lang. Better luck next time. Pagagawa ulit ako nito.
Ilihog ko na siya liwat remind atong kadtuon ko sa kuno.
Ano guys, yung consistency niya. Para na siyang ice cream.
Ilihog ko sa siya liwat remind.
Lalagay na natin sa lagayan.
Atong kadtuon ko sa kuno. Kuhaan ko di na ya.
Lagayan na matindi. Nag-brown out pa.
Wala ko yang niya natapos man.
Nag-brown out pa. Buti na lang natapos ko ng mag, ano, whisk. Then, pabasain muna natin siya ng water bago ilagay para maluto yung ano, bar, Graham biscuit. Ay, isang ano lang pala dapat. Ay! Mali! Ah! Mali siya. Isang ano lang dapat. Sira. Mabilis pala siyang maano. Mabilisan lang dapat. Ganyan lang siya. Ganyan lang siya, guys. Dapat mabilisan lang yung pagkaano sa kanya. Kita ba? Ito. Dapat mabilisan lang yung pagkaano. Para maluto lang siya. Hindi yung masyadong madikit. Ayan. Ganyan lang. Ang bilis pala niyang maano, mag-absorb. Yan. Done. Another ano. Dito, isa-isa na lang. Buti na lang may ano na lagayan. Yan. Next. Here. Kita ba? Ito na. The moment of truth. Malalaman natin kung ito ay masarap ba.
Ano ko naman di ang sa kwan? Ikaw di bala December inyo. Daan ko na lang.
Ito na, guys, madami pala siya. Kahit na kinunan ko na siya ng 1/4, madami pala siya. Then, lalagay natin ulit ng toppings na biscuit, graham cracker. Siguro hindi na natin lalagyan ito ng tubig kasi maano na siya eh. Ay! Nalalaglag! Paano kaya to?
Nalaglag pala.
Oh, nalalaglag oh. Paano to?
Hindi mo ang sabaw mo. Ay, mo na ginubos.
Ay, ano ko muna. De. Ganyan. Ganyan lang. Hindi naman pala malalaglag. Nagpo-float naman pala siya. Ganyan lang siya. Hindi ko na siya babasain. Ganyan. Yan. Lagyan natin ng
Hindi pa nga mag-agak ng sabaw.
Basta. Lagyan natin ng guhit sa gitna para dyan tayo mag-i-slice pag nag-ano na. Ayan, nakagawa tayo ng ilang ano, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 graham bars. Okay. Ilalagay na natin sa freezer.
Ano yung freezer? Butangan mo.
Quiet! <laughs> Hey guys! Update na lang ako mamaya pag ano, ay bukas pala kasi overnight tong ano eh, paglagay sa freezer. Okay, bye!